Yung oras.
Eh, kailangan masiguro natin na eksakto yung oras niya sa relo.
Eh ano naman po ang kinalaman ng oras sa laban natin?
Pwede ba mamaya na lang natin yung pag-usapan?
Annabelle, marami kang hindi nalalaman sa tungkulin namin.
Eh, sino ba tutulungan natin ngayon?
Ah, yung kababata kong si Robina kasi nagkakwentuhan kami at nabanggit niya may paparating na sumpa sa kanya. Kaya tayo nandito.
Eh, sino naman kalaban natin ngayon?
Eh di ganting relo. Ah!
Halika na nga, halika na nga, halika na nga.
Gone.
Ay, mga kabataan, maraming hindi nalalaman.
Nakita niyo ang laki ng bahay, no? Laki ng bahay. Ang lawak ng pwesto dito. Hanggang doon po.
Ay, Tata Doming, ito nga po pala si Robina.
Ay, kumusta kaya?
Robina, ito si Tata Doming, si Daniel, si Bogs, at si Atoy. Aham! Ang kamay!
<laughs> Pasensya ka na, Robina, kay Atoy, palabiro talaga yan.
Wala po yun. Salamat po sa inyong lahat sa pagpunta niyo dito. Wala na po kasi akong maaasahan. Lahat po ng tauhan namin, iniwan na kami. Natatakot po silang lahat sa paparating na maniningil.
Maniningil ng ilaw o tubig?
No.
Maniningil ng buhay ko.
Joke lang, nagpapatawa lang kasi ako eh.
Iha, huwag kang mangamba. Babantayan ka namin. Hindi namin hahayaan na makuha ka niya.
Correct! At ang magaling magbantay dito ay si...
Ako! Magaling ako magbantay!
Excuse me, hindi ikaw, si Daniel.
Huwag mo pupulutin yan!
Ano ginawa mo?
Kamusta ka na, Marina? Balita ko nagbunga na ang negosyong galing sa akin. Masagana ang iyong ani at malusog ang iyong mga pananim.
Umalis ka na, Don Fausto. Ayaw namin ng gulo.
Gulo?
Hindi ako nagpunta rito para manggulo o magnakaw. Naririto ako para angkinin ang para sa akin.
Hindi ko ibibigay ang anak ko!
Marita, Marita, Marita. Hindi mo ba natatandaan? Nung pumirma ka ng kontrata sa akin, ay hindi na sa iyo ang iyong anak? Sa akin na siya!
Niloko mo ako!
Tumahimik ka! Ako magbabayad? Hindi ba kayo may utang sa akin? Kayo ang may utang sa akin! <laughs>
Daniel, kami nang bahala kay Marita. Itakas niyo na si Robina! Robina!
Habulin sila!